Ulo! Uy! Uy, may nagbabalik oh!
Uy, si Sir Bintana!
Uy!
Hey, okay class, good morning!
Good morning, Sir Bintana!
Good morning, Sir Bintana!
Okay, sit down. Na nakakamiss to ah. Oh, kamusta kayo? Kamusta kayo?
Okay lang, sir.
Sir, okay lang kami, sir. Ang tagal ka namin di nakita.
Ayos lang, sir. Ako din, sir. Okay lang ako, sir.
Ayos lang?
Opo.
Opo, sir. Ayos lang kami, sir.
Oo nga po, sir.
Namiss niyo ako?
Oo naman.
Opo, sir.
Sir,
Namiss ka namin.
Oo nga, sir. Ang tagal nyo kayang nawala.
Kaya nga.
Hep hep!
Hooray!
Yan. So, meron ako ipapagawa sa inyo.
Ano yun, sir?
Yo!
Ano papagawa niyo sa amin? Nakakamiss yan, ah.
Manahimik lang kayo dyan.
Lo.
Bahala kayo, mag-cellphone kayo kung gusto nyo. Ha? Kasi ako, nagga-grind ako sa C O D M ngayon.
Ah. Ano yun, sir?
Ah.
Ba't magka-grind lang kayo? Ba't di kayo magtuturo ngayon?
Boy, may bagong skin na pwedeng makuha doon, ha? Yung kay Q G Yor, ha?
Eh?
Ito, oh, papakita ko sa'yo, boy. Bagong skin niya, napakaangas niyan, ha? Papalagpasin mo ba yan?
Wala talaga kayong ituturo, sir. Namiss pa naman namin kayo.
Wala!
Sayang naman, sir. Ano yun? Dapat ba talaga mag-grind bago makuha yung skin na yan?
Oh, boy, grind lang ng grind para makuha yun. Napaka-pogi kaya, oh. Diba? Q G Yor, ha? Number nine, Type S. Ha? Biruin mo yon. Di nyo alam to.
Hindi po, sir eh.
Hindi, sir eh. Hindi ko alam yan, sir eh.
Ako din, sir. Hindi ko rin yan alam.
Kahit ako, sir.
Siya, ibabagsak ko kayong lahat.